Kayong lahat sa daigdig ng kababalaghan. Sabay-sabay nating tuklasin ang mundo ng kahiwagaan.
Ito ang Clark Abandoned Hospital sa Pampanga. Ang Clark Abandoned Hospital ay matatagpuan sa dating Clark Air Base sa Pampanga. Itinayo ito noong panahon ng pananakop ng mga Amerikano bilang ospital para sa mga sundalo noong ikalawang digmaang pandaigdig at giyera sa Vietnam. Isa itong modernong pasilidad noong panahon nito, ngunit unti-unti itong iniwan matapos ang pag-alis ng mga tropang Amerikano sa Pilipinas noong nineteen ninety-one, kasabay ng pagsabog ng Bulkang Pinatubo. Sa paglipas ng panahon, nagkaroon ito ng reputasyon bilang isa sa mga pinaka-nakakatakot na lugar sa Pilipinas. Ayon sa mga kwento, naririnig daw ang mga hikbi ng mga pasyente, yabag ng sundalo, at nakikita ang mga anino o apparition sa loob ng gusali. Sinasabing ang kasaysayan ng digmaan at mga pagkamatay sa ospital ang dahilan ng mga paranormal na kwento dito. Dahil sa misteryo nito, naging atraksyon ang lugar para sa mga paranormal investigators, thrill seekers, at urban explorers. Gayunpaman, ang lugar ay madilim at mapanganib, kaya pinapayuhan ang sinumang bibisita na mag-ingat. Hanggang ngayon, nananatili itong popular sa mga mahilig sa mga kwentong kababalaghan at paranormal.